Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Dr. RJ Tanyag galit na galit dito kay Zoe at yun nga ay kanyang ngang pinalayas at sinabi niya dito kay Zoe na lumayas ka Zoe, hindi kita totoong anak, doon ka sa totoong tatay mo. Si Zoe naman ay gulat na gulat at hindi nga makapaniwala na kaya nga siyang tiisin ng kanyang Daddy RJ. Ganun pa man, wala na ngang alusot pa itong si Zoe dahil nalaman na nga ni Dr. RJ Tanyag ang kanyang sekreto. Kaya naman dito napapaiyak na lang itong si Zoe sa takot at ayaw na ayaw niya ngang umalis sa kanyang Daddy RJ. Alam kasi ni Zoe na si RJ lamang ang nagmamahal sa kanya ng tunay at inako siya bilang anak. Pero ganun pa man ay hindi niya na nga maibalik ang tiwala ng kanyang Daddy RJ sa kanya. Lalo't lalo na na malaking ebidensya ang pinakita nga ni Nosy G or ang totoong Morgana Go kung saan nga ay magpapatunay na si Zoe at si Carlos nga ay mag-ama silang dalawa. Siya ang totoong tatay nito. Kaya naman dito ay sinabi nga ni Dr. RJ Tanyag, wala akong anak na walang respeto at walang galang sa mga nakakatanda. Kaya mas mabuti pa nga na umalis ka na lang, lumayas ka ni dito at wag na wag ka nang magpapakita pa sa amin kahit kailan. Dito ay sumabad na nga sa usapan itong si Giselle at sinabi na kaya pala iba yung pakiramdam ko kay Zoe. Parang may pumipigil at hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Ganon din itong si Annalyn ay hindi na rin napigilan ang sarili at isang malakas na sampal nga ang pinadapo niya dito kay Zoe. Ayon pa nga sa kanya, kulang pa yan sa mga paghihirap na binigay mo sa amin ni nanay. Wala naman kami ginagawang masama sa'yo, pero bakit mo kami sinasaktan? Ngayong alam ko na na hindi ka nga anak ni tatay, ay sigurado naman na pwede ka nang umuwi at wag na wag kang bumalik sa amin. Kasi nga hindi ka namin matatanggap kahit kailan. Wala akong kapatid na demonyo at mamamatay tao. Kaya naman tama nga yung sinabi nga ni tatay na ibang-iba yung ugali nating dalawa. At dito ay nagtataka na nga itong si Annalyn noon pa na bakit magkaiba nga ang ugaling meron itong si Zoe at si Annalyn. Kahit itong si Giselle nga ay nagtataka na bakit magkaiba nga ang ugali ni Annalyn at hindi niya man lang minana ang ugali niya dito kay Dr. RJ Tanyag. Ayon pa nga kay Zoe, ay wala akong pakialam kung palayasin niyo ako kasi nga kasama ko na ang nanay Moira ko at ang kay tita Morgana ko. Kaya naman hindi ako natatakot dahil makukuha na namin ang Apex at pababagsakin ko kayong lahat. Tandaan nyo, hinding-hindi nyo ako makukuha sa kung anong gusto nyo dahil sigurado na pagbayaran nyo ng mahal ang ginawa nyo sa amin ni Mami. Sisiguraduhin kong hinding-hindi na kayo makakaahon pa dahil pabagsak na nga ang Apex at gagawin naming lahat na hinding-hindi na kayo makakabawi pa. Sa amin na yung Apex at walang makakapigil sa amin. Pero ito nga si Dr. RJ Tanyag, kahit anong gawin nga at sabihin ni Zoe ay hindi na nga ito naniniwala dahil ilang beses na nga siyang niloko nito. Napakahabang panahon na nagkunwari lamang pala ito na anak ni Dr. RJ Tanyag, samantalang itong totoo niyang anak ay nabuhay ng salat sa buhay na sana nga ay yung tinatamasa ni Zoe noon ay kay Annalyn pa. Pero yun nga, kahit anong gawin nga ni Zoe ngayon ay wala nang maniniwala sa kanya, lalo't lalo na ang kanyang Daddy RJ.